Good day, mga katropax! Kayo ba ay naghahanap ng mala island paradise para mag-relax o magbakasyon? Nagbabalak din ba kayong pumunta o balikan ang El Nido, Palawan? Narito na ang 7 tourist destination na dapat mong puntahan sa El Nido, Palawan. Kaya't huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Let's get it on! Number 1. Nacpan Beach. Isa sa extension beach sa El Nido, Palawan mula sa Kabayanan na may 4 na kilometrong dalampasigan. Ang kulay cream na buhangin at crystal tortoise na kulay ng tubig dagat, samahan pa ng magtatayugan at nagagandahang coconut tree na makikita sa shoreline ng Nacpan Beach. Isang nakakamanghang kagandahan kung ikaw ay mapupunta dito. Pwedeng umarkila ng tricycle na halagang 600 pesos sa biyahe na 20 to 30 minutes papunta dito. Pwede din ang van kung kayo ay may karamihan. Available din ang single na motor na pwede mong i-rent sa halagang 500 pesos na 8 oras ay pwede mo nang maikot ang iba pang parte ng El Nido. Marami rin ang accommodation at pahingahan nila dito na pwede mong pagpilian. At habang nagre-relax at samahan pa ng fresh at refreshing buko para mas ma-feel mo ang relaxation dito sa Nacpan Beach. Number 2, Aplaya sa El Nido. Kung nasa gitna lang ng El Nido ang iyong accommodation, pwede mo lang itong lakarin ng mga 5 minuto. At kung medyo malayo naman ay pwedeng sumakay ng tricycle papunta dito. Dito rin ang sasakyan ng mga bangka para sa island hopping tour package. Pwede kang lumakad sa magagandang dalampasigan, mapa-sunset man o sunrise. Perfect spot din ito sa picture taking ng nagagandahang bundok sa background nito para may remembrance ka na sa pagpunta mo sa El Nido. May mga naglalako din dito ng mga souvenir items na pwede mong bilhin. Marami ding bukas na kainan, convenience store, souvenir shop dito, lalo na kapag hapon at gabi na. E ano pa ang hinihintay natin? Tara na at lumakad sa dalampasigan ng Aplaya sa El Nido, Palawan. Number 3, Seven Commando Beach. Ito ay hango sa kwento at storya ng 7 sundalo noong World War II na na-stranded sa isang islang ito. Ang malamig at kristal na tubig din dito ay tamang-tama sa mga gustong mag-relax at i-enjoy ang bakasyon. Ang mga activities dito ay basketball, beach volleyball, foods and drinks na available sa kanilang mini store. Meron din silang comfort room na available dito. Pwede mong itry ang kayak sa halagang 600 pesos for 8 hours na. At syempre, para sa iyong souvenir, huwag palampasin ang pagkuha ng picture sa kanilang man-made sculpture na may trademark ng El Nido, Palawan. Welcome to Seven Commando Beach. Number 4, Payong Payong Beach. Sa 15 minutong biyahe mula sa playa ng El Nido ay matatagpuan na ang isa sa pinakamagandang beach na perfect na perfect para sa single, lovers at sa buong pamilya.
Kasama din ito kung kayo ay mag-island hopping tour package A option. Ang pangalan nito ay nakuha dahil sa magnificent rock formation nito na parang mga nakahilerang payong, kaya dito nakuha ang pangalan nito. Dito makikita ang magandang background pang Instagram dahil sa fascinating view, samahan pa ng mga amazing rock formation na siguradong mamamangha ka sa ganda. May mga mini caves din dito na pwede mong pasukin para i-explore. Dahil ito ay na-form dahil sa mga hampas ng alon sa dalampasigan na tumatama sa mga batuhan. Pwede ka rin ditong mag-snorkeling dahil meron ditong mga maliliit na isda sa mababaw na parte ng ating Payong-Payong Beach. Kadalasan dito ang stopover para mag-lunch ang mga guests dahil ito ang pangkaraniwang second or third stopover sa isla ng island hopping. Dahil perfect din ito sa view, kaya ikaw ay siguradong gaganahan kapag kumain ka sa Payong-Payong Beach. Number 5, Secret Lagoon. Sa pangalan pa lang ay ma-excite ka na na mapuntahan ito. Dahil sa entrada pa lang nito ay mamamangha ka na sa ganda ng naglalakihang mga bundok at rock formation bago ka bumaba. Kailangan lang maglakad at lumusong sa gilid ng mga batuhan sa dalampasigan at pumasok sa maliit na lagusan papunta sa loob ng lagoon. Kakaibang mga stone carvings din ang makikita dito. Ang iba't ibang hugis at itsura nito gaya ng crocodile head, turtle head, vulture, at chicken head ay ilan lang sa mga makikita dito. Pinaka-highlights nila dito ay ang imahe ng Last Supper ni Papa Jesus na animoy hapag na may mga imahe ng mahabang lamesa at ang huling hapunan. Depende sa high tide ang pagpasok dito, kaya make sure na may suot tayong life vest kapag ikaw ay pumasok sa loob ng lagoon para safe ang lahat ng papasok dito. Meron din nagtitinda sa labas ng lagoon na may bangka para sa mga refreshments at ice cream. Pwede ring tumambay, mag-relax at mag-swimming para masulit mo ang punta dito sa ating Secret Lagoon sa El Nido, Palawan. Number 6, Small Lagoon. 30 minutes mula sa aplaya ng El Nido ay ang entrance ng Small Lagoon, na parte din ng Big Lagoon. Ang majestic welcome nito sa mga visitors ay stunning dahil sa crystal clear blue waters at ang grand and fascinating rock formations. Pwedeng mag-rent ng kayak sa halagang 200 pesos para mas ma-enjoy mo ang pag-explore dito. Pwede ka ring magpa-assist sa tour guide kung ikaw ay hindi sanay mag-paddle. Daanan lang ang makitid na daan na puno ng malalaking limestone cliffs na nakapalibot dito. At may lalim ito na 10 meters kaya kailangan mo magsuot ng life vest para safe ang inyong pagbisita dito.
Number 7, Big Lagoon. Parte ng Miniloc Island na kasama sa Island Hopping Tour A, ang pinakapopular at makapigil hiningang natural na rock formation structure ng Big Lagoon. Sa pagpasok pa lang sa entrada nito ay makikita na ang naglalakihang limestone cliffs at ang napakalawak na lagoon na ito. Kailangan mag-rent ng kayak para pumasok dito dahil ang mga bangka ay nag stay lang sa labas ng entrance ng Big Lagoon. Siguradong mamamangha ka sa crystal clear blue waters nito at sa mga gigantic na rock formation na pwede mong ikutan ng kayak. Nagdadaos din sila dito ng kayak competition. Ang kanyang lalim ay umaabot ng 10 meters, kaya make sure na meron tayong suot na life vest para sa ating seguridad.
Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa channel natin, subscribe na po kayo. Hit nyo na rin yung notification bell para sa ginagawa natin mga videos. Okay? Palalabas ko sa inyo. Until next time, mga katropax. Bye!